Lagayin natin ang ating kugita. Mga kababayan, may lulutuin po kami ngayon, kugita na may gata. Ito po ang aming kugita na gagataan. Ipakilala ko po sa inyo si Ate Bons at saka si Ate Elma. Ito po ang aming mga rekado, niyog, luya, bawang, sibuyas, suka, mantika at saka toyo.
Ngayon mga kababayan, uh, kudkurin na po natin yung nyog na gagamitin po natin para sa ginataang pugita.
Mga kababayan, lagayin natin ang ating kugita para maglambot. Hindi na to lalagyan ng tubig. Magtubig lang to ng kusa.
Ngayon kababayan, hihiwain na natin yung ating mga rekado.
Hiwain na natin ang ating kugita mga kababayan. Pwede na rin itong kilawin, pero gagataan muna natin sa ngayon. Gisahin na natin ang mga rekado mga kababayan. Iuna natin ang bawang. Susunod naman natin yung sibuyas. Susunod naman natin ang luya. At ilagay natin ang ating kugita. Halo-haloin ng mabuti para maging masarap siya. Lalagyan natin ng kunting suka para mawala yung langsa. Lalagyan din natin ng toyo, pangpaalat kunti. At haluin ulit.
Mga kababayan, ilagay na natin ang ating gata. Lagyan natin ng kunting asin. Tikman natin. Grabing sarap. Kuha tayo para luto na ba? Mmm! Grabing sarap. Luto na mga kababayan. Kailangan na natin itong ihain sa mangkok. Kain na tayo mga kababayan. Thank you Lord sa pagkain.
Kain na na. Sarap talaga dito sa probinsya. Libre yung mga pagkain. Sariwa pa. Diba, te?
Sarap. Mmm.
Mm. Sarap.
Grabing sarap talaga. Sarap.
Mas masarap kababayan pag may sili. Mmm, sarap.
Mm, sarap naman ito.
Nilalagyan ko ng sili guys kasi hindi sila nagsisiling dalawa.